Gaano ka-importante sa'yo yung say ng magulang mo at para sa lalaking mamahalin mo?
Ay, sobra. 100% ano sila. 100%. Tama ba yun?
Mhm.
<laughs> Siguro, sige, pag-isipan ko yan. <laughs> Ilang percentage?
Yun nga, let's say mahal mo pero hindi gusto ng magulang mo.
Percentage po.
Can you fight for the person?
When that time comes, na naramdaman ko na siya na talaga. Sa tingin ko, mararamdaman ko naman po yan.
So anong lesson you learned from love before in your past relationship na gusto mong i-apply kung sakasakali papasok ka sa panibagong relasyon? Ang taas ni Ginger. <laughs>
Ayun, ayoko po man maglihim na ulit. Ayoko na po maglihim sa kanila. At maglihim at secretive.
Maging ano? Maglihim, maglihim.
Ayoko na rin pong naging selfish kasi parang nung mga panahon na yun, gusto ko talagang, parang yung nararamdaman ko lang, sabi nga ng sir, ng turo sa, ng lecture sa church, lecture ba ang tawag doon?
Mhm.
Hindi naman lecture, pero yung message, preaching po sa service sa church.
Mhm.
Don't follow your heart. Follow God's heart.
Mhm.
Kasi pag sinabi mong, pag gusto mo talagang sundin yung puso mo, you can do anything you want.
Wait lang.
Kahit masama yan, makakasama yan sa'yo, regardless kung makakasama or makakabuti. So don't follow your heart. Yun, kasi nung mga panahon na yun, sinunod ko yung puso ko.
You always follow your heart. Pakat lang, mapapalit lang kaming tape. Sorry ah. <laughs> Kasi ako putol eh. <laughs> Hindi lang, mare.
Sige po.
Ay, ganun na kayo sa to eh. Okay na?
Ay po.
Okay, go.
Sarah, masasabi mo bang naging mas close ka kay Lord?
Oo naman.
No.
So kung sakaling ikaw yung magiging Bible ambassadress, willing ka? Kasi si Pacquiao yung Bible ambassador.
Mhm.
Bakit ka natawa? <laughs>
<laughs> Hindi, gusto ko po.
Ayaw mo?
Siyempre, pero hindi muna siguro po ngayon. Malaking responsibilidad yun, yung Bible ambassadress. Parang mabigat po ata masyado yun para sa akin. Pero, syempre, eventually sana po, maano din. <laughs>
Mhm.
Mabigyan din ako ng pagkakataon na mahawakan yung mga ganong klaseng bagay.
Okay. Sarah, nasan yung Tiffany necklace? Sinusuot mo ba yung binigay sa'yo ni Gerald? Na gift?
Hindi ko pa...
Mamaya daw.
Mamaya.
Mamaya daw sa date nila.
<laughs> Sinusuot mo ba siya minsan or what? Kailan mo siya sinusuot?
<laughs> Ah,
Ha? Kahit cellphone lang. Okay.
honestly, Hindi ako makahinga. <laughs>
<laughs>
Hindi, honestly, hindi ko alam po kung
Kung?
ano yung, <laughs> kung susuotin ko ba or hindi ko, kasi syempre concerned, hindi po maiwasan sa akin na concerned din ako sa sasabihin ng mga tao pag sinuot ko yun.
Right.
Syempre, nandun din yung factor na nagregalo yung tao. Ma-appreciate naman niya pagka sinuot ko.
Pagka sinuot mo, tama.
Gulong-gulo na rin po ako eh. <laughs> Hindi ko rin po alam kung anong gagawin ko. Pero sabi nga sa akin, huwag i-take seriously.
Mhm.
Siguro po pagka susuotin ko, susuotin ko.
Pag bagay sa outfit,
<laughs> Okay.
Ibig sabihin ba,
susuotin.
Pag na-feel
Pagka
pag sinuot mo,
mo.
dumating yung pakiramdam.
Sarah,
Hindi niya naman
Pag
Pag na-feel mo na.
hinahanap.
susuotin kayo na.
<laughs> Hindi.
Hindi niya naman hinahanap kung bakit hindi mo sinusuot.
Susuotin mo ba siya kapag kayo na?
Hindi naman.
Alam mo na. <laughs> Alam mo na.
Hindi naman po. Hindi naman. Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman kailangan pag kami na.
Kahit, okay.
pero hindi ba siya nagtatanong na bakit hindi
Oo.
Hindi mo sinusuot.
mo pa sinusuot?
Hindi niya
Hindi,
Siyempre, bigay niya
hinahanap.
hindi naman po.
yun eh.
Pero hindi naman, hindi naman po.
Baka naman si Mami ang nagsusuot.
Oh, hindi. Hindi, hindi.
Sarah, kasi si Mami, very, sabi nila, botong-boto raw kay Gerald. Botong-boto raw kay Gerald sa pagbibili ng damit, ng ganyan. May mga issue na lumalabas para madepensa mo naman si Mami Divine na mas gusto niya raw si Gerald over sa past relationship mo kasi daw mas may career, mas may pera. What is your reaction on that?
Oh, no, no, no. Nakakalungkot kasi ganyan eh.
Mm-hmm.
Ganyan na ang perception ng ibang tao. Of course, wala naman tayong control over other people's minds. Diba?
Mm-hmm, right.
Kung yun ang perception nila o ang pananaw nila sa amin or sa mga magulang ko. Pero na-appreciate ko po yung mga taong naiintindihan nila yung standpoint ng mga magulang ko, na pinoprotektahan nila ako.
Mm-hmm.
At ayaw nila na dumaan ako sa maraming relationships. Gusto nila na pag dumating yung tamang panahon, buong buo ko pa rin mabibigay yung puso ko, yung sarili ko, yung pagkatao ko.
Pag yun na, yun na. Sarili mo.
Yun, pagkatao ko.
<laughs> Hindi kasi before, di ba, nabanggit mo na sana yung first boyfriend mo, yun ay makatuluyan mo.
<laughs>
Hindi nga nangyari yon.
Yun.
Gusto mo ba yung next relationship mo ngayon, yun ay makakatuluyan mo? Kung sakasakaling magiging kayo nga ni Gerald, ba't pinangalanan?
Oo.
<laughs>
Opo. Lahat naman siguro ng babae gusto ganyan.
Mm-hmm.
Pero may mga bagay siyempre na may pinapahintulot ang Diyos, hindi naman lahat ng hiling natin sa Diyos ibibigay sa atin.
Mm-hmm.
So, Ayun, bahala na. Basta bawat step na gagawin ko, bawat decision na gagawin ko, ikukonsulta ko muna sa Diyos. Pagdadasal ko talaga. Especially, love life!
Mhm.
Pero ikaw na daw next na megastar kasi yung time slot na binigay sa show mo, yun yung show dati ni ano, ni Sharon.
Sobra po akong blessed and thankful for this blessing from God at saka from the people who trust me, ang ABS-CBN, ang Viva, sila Boss Vic. Yun, blessed po ako at talagang karangalan ko po na nabigyan ho ako ng sarili kong show.
Mm. At yung time slot pa ni Mega dati.
Ayun ba yun? Time slot ko ba?
Mm. Oo, ikaw na yung megastar daw na susunod kasi yung time slot ng show dati ni Mega, yun yung binigay na yun para sa show.
Hindi naman. Correct. Siyempre, na-appreciate ko. Sobra po ang appreciation ko kapag sinasabi nila na gano'n, yung mga compliments na gano'n. Pero, napakadami ko pang kailangang matutunan at maibigay sa mga tao, di ba? At saka syempre, nag-iisa ang megastar, nag-iisa ang diamond star, nag-iisa ang superstar. So, yun, ito po ako si Sarah Geronimo lang. Syempre, iba po yung maibibigay ko din sa inyo. Sana pagpasensya niyo na. Syempre, nakaka-pressure din kapag may mga ganong expectations. Kung ano po, basta ibibigay ko po lahat ng 100%, 110% ko para sa kanila.